Maayong gabi sa inyong tanan mga boss, gabi naman karon no or hapon. Magpahabol ta mga boss sa 9 PM draw sa mga ganahan mo sabay, sabay lang. At result karon sa 5 PM mga boss kay 737 raceback na pod. Katulo na ning balik ning 737 karong buwana no, karong August. Yang 014 kaduha na ning balik mga boss, raceback. So ang result karong August 30 kay raceback no mga boss, 2 PM and 5 PM puro raceback. So ay mo kumpiyansa sa eskalera mga boss ha. Eskalera karong 9 PM. Pagdala mo eskalera mga boss, respeta rin ninyo mga boss ang eskalera o kining 786 o 789 o kaning 3 132 mga boss. Kini pag target og rumble mo ani mga boss na eskalera. Kung ganahan mo ana, respeta rin mga boss. Target og rumble mo ana. No? 7 8 786 o 789 132 og kari day mga boss, katuan ning paborito eskalera. Okay? Ang 765 na mo na boss. Ay mo kumpiyansa sa eskalera mga boss kay nagdubol-dubol niya, risk back pag yun. Way hibaw yung mga boss, mag-triple pa ni karon no. Ang triple nigara ang 4 mga boss no, ang trio. So karon mga boss no, wala ko ka-update sa inyo ha katong ni adlaw kay nabisi ko mga boss. Sa atong ni adlaw, alam niyo na. Kinahanglan ning unahon ang importante no. Kay kining dula nga Swertres naara man ni kanunay na naara ni di mawala. Taga-adlaw man gyud ni na no. So karon 9 PM mga boss ang atong ipahabol sa inyo ha. Kay sabay lang ninyo mga boss ha sa mga ganahan, pero kung naa may mga sariling kombinasyon mga boss, kung naa may mga sariling kombinasyon o computation, mao lang una ha mga boss ang inyong mga sarili ha, sariling computation, okay? Ako lang naipakita sa inyo mga boss ha. Pasiganahan mo ani. Okay? 3 7 5 0 0 8 2. Kini mga boss nigawas na ni, nya kari ni resback na katulo. So bantay mo ani mga boss ang 508 no? Ang iyang shadow ana mga boss kay 053. Okay, 053 ang shadow ana mga boss ha. 053. Kini mga boss ang usa 6 3 3 7 7 4 1 8 and then 8. So kini mga boss nigawas na po ni siya no. Kani katulo ni balik. Kini mga boss nigawas na po ni siya no. Ang 647 nigawas na po na. Okay? Kini mga boss ang 7 137 wala pa ni nigawas. Resipitary lang po ninyo mga boss ha, ang 317.
Target og rumble mo ana, okay? Kini mga boss, ang atoang 618, respetarin niyo ang 618 mga boss, ha? Karon 9 PM. Sa mga ganahan lang. 618, yung shadow ani kay 163. Okay, pag target og rumble mo ana mga boss. Kung ganahan mo ha, sa mga ganahan lang, okay? Ako lang i-explain sa inyo mga boss. So ang atong pahabol mga boss kay upat ni kabok, ay lima. Lima ni kabok atong pahabol mga boss, no? Sa mga ganahan lang mo sabay ani mga boss ha. Akong ipahabol sa inyo ha, karong 9 PM. So pasensya na kayo mga boss ha, kay wala ko ka-update sa inyo ha. Kung sa kadlaw ako ka-update sa inyo ano. Nya wa pa kayo sa inyo ha na <laughs> di ko ka-update, okay? Pasensya na mo, no. Karon na ako naka-update sa inyo mga boss. Eskalera mga boss ha, mo kumpiyansa basig mag-eskalera. Muna ito ang pahabol lang boss. Lima ni ka kombinasyon mga boss. Piliin lang ninyo pag pick mo direct. Pag usa ka buok mga boss ha. 801. 801 at 478. Nagdala kog 78 karon mga boss. Kamo kung namo yung pamares ani 78, pangitain niyo pamares na mga boss. Para sa kuha hat ang 78 mga boss. Okay? 578 o 418. And then 817. Kaya mga boss, lima ni kabuk. 1, 2, 3, 4, 5. Lima ni kabuk atong ipahabol no sa 9 para sa 9 PM. Piliin lang niyo mga boss ang ganahan sa ang dol sa inyong dughan no. Pero ang ako adre mga boss, tagaan ta mo og kuan ani. Ang base na ko ani mga boss ay kare. Okay? Ang akong base combination ani para karon sa 9 PM. Kini mga boss 58 578 og kini tulon mga boss ang kuan diri ha. Tagaan ta mo og tulo or duha. Muna akong base mga boss karon para sa 9 PM mga boss, no? 578. 578 mga boss o karing 478. Muna akong best combination mga boss ha. Tulo ni siya kabuk mga boss o ang kato ang 801. Okay, kung ganahan mo atong 801 mga boss, i-pick lang ninyo mga boss. Ha, pag target og rumble mo ani mga boss, okay? 801, i-appeal lang niyo po ng 801 mga boss, okay? Ganahan ko ani karong gabi, eh. Karong 9 PM. Okay? Mura na mga boss atong pahabol karon sa 9 PM draw. Sa mga ganahan lang mo sabay, no? Sabay lang ninyo mga boss. Ay ni gud nagpatad mga boss ha. Pag-pick lang mo usa ka kombinasyon. Ang eskalera mga boss ay magkalimot sa eskalera karon 9 PM basin mag scam basig mga lit ang eskalera, no. Okay? Okay mga boss, good luck o out na ko og daghang salamat sa inyong tanan, no. Og hinaot na makachamba ta karong 9 PM draw. Okay mga boss, bye bye and good luck sa inyong tanan. God bless.